Alam mo ba, napakasarap ng humigop ng sabaw lalo na nga kapag tag-ulan. Kaya naman samahan nyo nga ako dahil nga nag-crave ang mga tao dito, kaya ito't magluluto na nga ako. Buti na nga lang meron nga kami ditong mga pinagbutuhan ng manok, kaya ito na nga lang yung gagamitin ko. Kasi alam nyo ba, kapag namamalengke nga kami ay buong manok nga yung binibili namin. Tapos dito na nga lang namin dinidibon sa bahay. Yung mga pinagbutuhan nga namin sa mga ginamit naming chicken ay tinatabi nga namin. Tapos yun nga rin yung ginagawa namin pang sabaw-sabaw. O diba, dahil talaga nga dito sa bahay namin ay walang masasayang, lahat nga yan ay mapapakinabangan. O siya, dito nga't nagisa na nga rin pala ako dito ng sibuyas bawang. Tapos nga iginisa ko na nga rin yung manok dyan, tapos nilagay ko na nga rin yung tubig. Hay nako mga ate ko, wag na nga kayo magtaka kung bakit marami nga yung niluluto ko. Kasi naman kapag ako nga ang pinagluto mo ay dinadamihan ko na nga talaga kasi naman nanghihinayang nga ako sa sahog nga at saka ingredients.
Sa mga
O diba, at least kapag dinamihan mo na ay makakapag-share ka pa sa iba. Naglagay na nga rin pala ako dyan ng mga pampalasa katulad nga ng Knorr Cubes, Magic Sarap, asin at saka nga syempre ng paminta. Hindi ko na nga rin pala dyan nahintay na kumulong nga at inilagay ko na nga rin pala yung pasta para naman malambot na nga siya habang kumukulo. Dito nga ay tansyahan nga yung paglalagay ko ng pasta kasi naman alam nyo ba kapag naluto nga niyan, sisipsipin niya nga yung sabaw tas hindi nga masarap yun dahil napakalabsak nga. Habang nga nagluluto nga ako dito, sinasabayan ko na nga rin pala ng paglilinis kasi naman napakarami nga ng langaw. O akala mo wala akong salawal dyan. Syempre meron, kulay pula nga lang din kaya hindi halata. Nung natapos nga ako dyan, dito nga umaura-aura nga lang ako dito at pinapakita ko nga itong napakagandang damit na nabili ko nga sa Black Up. Hindi nga lang yan mga ate ko kasi naman dito nga ay naka